Morning, morning! It's me again, MG's Vlogger, aka Inday Ann. So, eto guys, Inday Ann ay palabas na sa work at nagmamadali dahil gusto kong bumili ng kape sa bar. Dahil nga wala tayong kapihan ngayon sa trabaho at sira ang coffee machine. So, kailangan kong pumunta sa bar para magkape. So, ayan. Tapos na ang aking trabaho at nagmamadaling pumunta sa bar kasi may malapit na bar dito sa tabi ng trabaho ko. So, ayan guys. Pasukan natin ang bar at bibili tayo ng kape sa araw na ito. Oh. Kasi ako ang tipo ng tao na pag hindi talaga ako nakapagkape sa umaga, dahil yun lang talaga ang aking pinaka-breakfast, hindi ako energetic, para akong <laughs> aantok, hindi kumpleto ang araw ko pag wala talaga ang kape. Kaya nga ako, coffee is life. So ayan na nga guys, ang bar malapit sa trabaho ko, dinaanan ko. Parang hindi uuwi eh. <laughs> Tapos na ang trabaho ko ng umaga. Time is 10 a.m. in the morning. Mga 10:05, ganyan kasi nag-work pa ako dahil 10 a.m. ang aking labas sa trabaho. So, ayan. Muna tayo ng kape. Siyempre, hindi tayo bumili ng brioche dahil alam na naman ninyo, mapapa-cheat na naman tayo pag bibili tayo ng brioche. So, wag muna tayo bibili ng brioche. Coffee lang. Okay na. Basta importante, makainom talaga ako ng kape. So, pagkatapos kong bumili ng kape, guys, ay naglibot-libot muna ako dahil center nga ng Milan ang trabaho ko. So, 2 minutes walk lang, ayan. Makikita mo na lahat ng mga negosyo. Kung ikaw ay may pera, mapapabudol ka. So, ayan. <laughs> So, kung ayaw mong magastusan at gusto mo magtipid, wag ka na lang pupunta dyan. <laughs> So, ayan. Pumasok ako sa mga bilihan ng damit at binilhan ko ng jacket at ano si Gavin. So, ayan. <clears throat> Ayan, tingin-tingin tayo. <laughs> So, dito guys, kagaya kong walang budget dito, ano lang, standard lang yung price kasi sa Upium lang to. Meron ka mabibili na 15 euro, 10 euro, mga ganon. So, ayan o. Then, makakabili ka na ng mga jacket ng mga bata kasi naghahanap ako ng jacket ng bata. Dahil nga, alam naman ninyo, lumalaki na mga bata, so hindi natin bilhan ng damit kahit paunti-unti. So, ayan, nakadaan din kami sa Chico. Magpapaalam na ako, guys. Bye!